Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan ulit po natin ay regarding po sa second tranche, yung one thousand increase po ng ating mga S S S pensioner. Ang tanong, meron pa po ba itong S S S pension increase na to na one thousand pesos? O ibibigay pa po ba ito this twenty twenty-five? Okay. Um, according po sa Acting Head of Public Affairs and Special Division ng S S S, si Sir Carlo Villacorta, hindi na po kakayanin ng S S S, okay, hindi na po kakayanin ng pondo ng S S S ang magbigay ulit ng isa pang increase. Okay? So, ibig sabihin po nun, malinaw po nun na wala pa pong second tranche, wala pa pong second, um, tranche increase. Okay? So, sa mga content creators po dyan na nagsasabi, please, kawawa naman po ang ating mga S S S pensioner na, na nanonood sa inyong mga video, wala pa pong second tranche, kaya wag pong maniwala at hindi pa po maibibigay this twenty twenty-five dahil until now, um, wala pa pong announcement si S S S regarding po dito. Okay? Uh, masasabi po natin, noong twenty seventeen, binigay po ang first tranche. Okay? Uh, dahil po dito, umiksi po ang, uh, pondo ng S S S at tatagal na lang po ng twenty thirty-two po. Okay? Kung ibibigay pa rin po ang second tranche, malamang po mas lalo pong iiksi po ang buhay ng, ng S S S. Okay? Uh, sabi po, ulitin ko po yung sinabi ni Sir Carlo Villacorta sa kanyang interview noong January two, twenty twenty-five, hindi kaya ng pondo ng S S S na magbigay ng isa pang increase dahil sa dami na ng pensioner po. Dapat may pagkukunang source or benefit enhancement po ang S S S. Okay? Kaya please, okay, wag po kayong maniwala sa mga nags-, mga, mga website o mga content creator na nagsasabi na meron na pong second tranche. Okay? Wala pa po. Okay? Hanggat wala pa pong binibigay na announcement ang S S S o ang S S S President, wag po tayong maniwala sa kanila. Until now, wala pa pong, uh, um, announcement regarding dito. Okay? Sana po nakatulong po ako. Maraming salamat at, at stay safe. Bye-bye!